Hi guys! Welcome to my vlog! Charing. <laughs> Welcome to my cooking. <laughs> Bisaya biryani. Yan, nagbabad ako ng rice. Tapos, nagisa og sibuyas. Human, gihati nako ang sibuyas pagka brown na siya. Kay unya, ibutang nato sa toppings. Tapos, ibutang na nato. Ilunod nato ang manok. Ang manok nako diyan na kalahating kilo na siya. Na siya. Tapos, takpan. After 2-3 minutes, abrihan. Tapos, mekos-mekos. And then, butangan nato luya. Tapos, kamatis. Gakamot ra diay ko ana, pero nanghinaw ko ana ha gahapon, gikan ko siya na. Charing lang. <laughs> Nasa aking mga kamay ang masarap. <laughs> Tapos mag-add tag yogurt. Tulo ka kutsarang yogurt. And then mekos-mekos natin yan maya. Lagyan ng asin. Butangan og asin. Tapos biryani mix. Kaso akong biryani mix nakuha na siya, nasobrahan butang o tanawa na daghan. Oops, tama na. <laughs> Tapos, mekos-mekos na nato siya. Mekos-mekos. Mekos-mekos hanggang sa magmekos-mekos na ang mga ingredients. Oh, 'di ba? Kurog kay kamot. Kurog kaayo ang pagluto. <laughs> Okay, pagkatapos na magmekos-mekos, nagkulo-kulo na siya, saradaan, tapos abrihan. <laughs> Tapos, mekos-mekos balik. Okay? Mekos-mekos, mekos-mekos, kay hapit na siya maluto. Mekos-mekos lang, mekos-mekos. Mekos-mekos lang, mga insan. Tapos, add to 5 minutes to cook. Human og 5 minutes, paspasa oy. Tapos, ihaing na ang mga manok. Ibutang sa plato, iset aside muna ang mga manok. Ana, dugaya ay. <laughs> Ang galuto ano kay fasting. <laughs> Unang human butang, butang na ang mga rice nga akong gibabad. Char, strain strain pa kunuhay kunwari mekos mekos. And i-flatten lang natin siya, i-flat flat lang natin siya. And then dagdag ng water para maluto ang tubig. Tapos human naluto na kunwari ang tubig, butangan nato og coloring. Naunsa man akong coloring ay nasubrahan. <laughs> Coloring na siya nga naay gatas, okay? Tapos ibutang na ang manok, okay? And then human, ako na siyang gimekos. And then akong ibutang ang mga sibuyas nga akong giluto ganina. Kana siya, ano na siya, kanang optional kung gusto mo butangan sa taas. Tapos butangan og foil nga wala na saratanan. <laughs> Tapos butangan og olive oil and then takpan. Human na, mura na luto na siya, ready to serve na. Kaon na ta ninyo. But thank you for watching. <laughs>